Isang magandang araw sa ating mga overseas Filipino workers mula po din sa bansang Kuwait. Ako po si DJ Lakwacha. Mga kababayan, especially po yung mga overseas Filipino workers natin na nakasama ko po dito sa Kuwait Airport at nakasama kasalamuha po natin sa kanilang pag-check-in pauwi ng Pilipinas. Gaya ng sinabi ko, mga kababayan, as of now, as of this moment, ang ating po mga requirements pauwi ng Pilipinas na hinanap po sa mga check-in counter ngayon bago po tayo mag-check-in dito sa ating Airbus na Air Arabia is yung ating mga e-travel QR code na kailangan nyo po mag-register 3 araw po. Kailangan po yung QR code na ipapakita nyo po sa cellphone ninyo na kulay green po ang background. And syempre, kasama po sa mga hinihingi sa atin sa immigration, especially po sa check-in counter, yung ating mga valid passport. Ayan po yung mga valid passport natin. At syempre, nandyan rin po yung ating mga valid civil ID. So take note po, mga kababayan, tatlo lang po ang mga requirements natin pauwi ng Pilipinas. Kaya sa lahat ng mga kababayan natin sa bansang Kuwait, especially po yung mga pauwi na po ng Pilipinas, ayusin po ang mga requirements natin, yung mga civil ID ninyo, kung wala man kayo original, kahit copy po or Kuwait Mobile ID po, importante po yung ating e-travel QR code at passport. Okay? So, have a safe trip po sa mga kababayan natin and sa mga kababayan na nakakilala ko kanina sa ating mga check-in, sa mga kababayan natin na papunta po ng pauwi ng Pilipinas. So, good luck po sa inyong lahat. Mula po dito sa bansang Kuwait, ako po si DJ Lakwacha, on board. Dito po, papunta po ng ating mga destinasyon. Yan, mga kababayan, ilang minuto na lang po ay pauwi na rin po tayo. At syempre, yung mga overseas Filipino workers natin na nangangarap pong makauwi ng Pilipinas, sooner po ay makakauwi rin po tayo in God's will. Yan, mga kabayan. Yan, sa mga kababayan natin dyan, manatili lang po kayo updated sa ating mga balita at impormasyon. And syempre, inaabangan po natin ang mainit na usapin regarding po sa pagbubukas ng mga visa ng mga Pilipino. Until now po, mag-aabang po tayo dahil ayon nga po sa ating Pangulong Bongbong Marcos ay good news po ito dahil maayos na po ang usapin regarding po sa labor agreement or labor issue ng Pilipinas at bansang Kuwait. Mula po din sa bansang Kuwait at onboard na po si DJ Lakwacha, Lakwacha, Balitang OFW.